Hi guys! Ngayon naman ay andito kami sa dagat, tabing dagat. Ayan, kita niyo sa likod ko yung asawa ko nangunguha ng tahong. Season naman ang tahong dito. Ito. Ayan, kita niyo yan. Tahong lahat yan. Ang dami naman. So, ayan. Wala halos nangunguha ng mga tahong dito. Ayan, ano. Kumpul-kumpul. Season na uli. Ang laki nitong isa, oh. Ito, malalaki. Ayan.
Dito na naman kami sa paborito kong spot sa Summers Bay. Yung lugar na kung saan buhay na buhay ako pag nakita ko yung mga tahong na to. Pero hindi ko to nire-recommend sa medyo mahihina yung tiyan. Pero sa tulad ko na yung bituka ay parang gawa sa gulong ng forklift ay kayang-kaya durugin lahat to. <laughs> Pero nasanay na ako dito. Pero yung iba medyo alangan nga sila dahil may mga tao mahina yung sikmura, allergy sila sa ganito. So hindi pwede. Pero sa akin, okay okay ito para sa akin. At sa siyempre, sama ko na yung asawa ko.
Siyempre.
<laughs> Hindi na, Nay.
Kakatuwang manguha. Ang dami. So, tapos na kaming manguha kaya, Han?
Ito yung biyaya ng dagat, yung sinasabi nila na naglibang ka na, may pang-ulam ka pa. <laughs> Saan ka pa?
Tama. <laughs> Seaweeds. Tapos, sa kabila ay tahong.
Pursahan ka pa. Kung sa Ilonggo pa, pursahan ka pangasawa law. Sa pang bukid. <laughs> Alin sa may dagat ka, sakahan tang bukid, hindi, pangasawa mo. Ano na ito, Java?
Oh. <laughs> Ge, kaya mo yan.
Kapangasawa. Powerful!
<laughs> May daan kasi doon na ayos, diyan ka dumaan.
Delikado to, Nay.
Hingal. So, tapos na kaming manguha.
Diyan ako sa taas.
Uwian na.
Sige.